Narinig mo na ba ang pang-uring pantangi? Welcome sa I Am Learning. Sa video na ito ay pag-uusapan natin kung ano ang pang-uring pantangi. Ang pang-uring pantangi ay isa sa mga uri ng pang-uri. Tulad rin nito ng pang-uring pamilang at pang-uring panlarawan. Kung bago ka dito sa aking channel, maaring na-miss mo ang mga videos tungkol roon. Pero pwede mo rin yung balikan bago o pagkatapos ng video na ito. Ano nga ba ang pang-uring pantangi? Ang pang-uring pantangi ay binubuo ng isang pangalang pambalana at isang pangalang pantangi. Ang pangalang pantangi na nag-uumpisa sa malaking titik ay naglalarawan o tumutukoy sa uri ng pangalang pambalana. Halimbawa, wikang Filipino. Sa halimbawa, ang pangalang pantanging Filipino ay naglalarawan o tumutukoy sa kung ano ang uri ng wika na siyang pangalang pambalana. Narito ang ilang halimbawa ng pang-uring pantangi na madalas nating naririnig. Basahin natin: Puto Biñan, Pansit Malabon, Lutong Ilocano. Sa pang-uring pantangi na Puto Biñan, ang salitang Biñan ay nagsisimula sa malaking titik dahil ito ay isang pangalang pantangi at tinutukoy nito kung aling klase ng puto ang nabanggit dahil ang salitang puto ay isang pangalang pambalana. Gayon din naman sa pang-uring pantangi na Pansit Malabon. Ang salitang Malabon ay isang pangalang pantangi at ito ay nag-uumpisa sa malaking titik. Ang pangalang pantangi na Malabon ay inuuri ito o tinutukoy ang pangalang pambalana na pansit. Kaya ito ay nagiging pang-uring pantangi. Pang-uring pantangi rin ang salitang Lutong Ilocano sapagkat ang pangalang pantangi na Ilocano ay inuuri kung anong klase ng luto ang pagkakagawa sa isang pagkain. Ang pangalang pantangi na Ilocano ay ginagawang specific ang pangalang pambalana na luto, kaya ito ay nagiging pang-uring pantangi. Ngayon naman ay susubukan natin gamitin ang mga halimbawang ito sa pangungusap.
Narito ang mga pangungusap na ginagamitan natin ng mga pang-uring pantangi. Basahin natin. Uwian mo ako ng puto Biñan. Ikalawa, natikman mo na ba ang pansit Malabon? Ikatlo, gusto ko ang lutong Ilocano. Sa unang pangungusap, ang ating pang-uring pantangi ay ang salitang puto Biñan. At ang pangalang pantangi na Biñan ay ginagawang mas partikular kung anong klase o saan nagmula ang pangalang pambalana na puto. Sa paraang ito, ang puto Biñan ay nagiging pang-uring pantangi. Sa ikalawang pangungusap naman na natikman mo na ba ang pansit Malabon? Ang pang-uring pantangi ay ang salitang pansit Malabon. Ang Malabon na siyang pangalang pantangi ay tinutukoy rin at inuuri kung anong klase ng pansit ang tinatanong ng nagsasalita. Hindi ito pansit habhab, hindi ito pansit palabok, kundi ang tinatanong ay ang pansit Malabon. Sa paraang ito, ang pansit Malabon ay nagiging pang-uring pantangi dahil ang Malabon ay inuuri ang pangalang pambalana na pansit. Dumako naman tayo sa ikatlong pangusap. Gusto ko ang lutong Ilocano. Sa ikatlong pangusap, ang lutong Ilocano ang ating pang-uring pantangi. Ito ay magkasamang pangalang pantangi na Ilocano at isang pangalang pambalana na luto. Ang Ilocano ay tumutukoy sa kung anong klase ng luto ang ginawa sa pagkain. Ito ay hindi ito lutong Pangasinense o kaya lutong Italiano, kundi ito ay isang lutong Ilocano. Sa paraang ito, ang lutong Ilocano ay nagiging pang-uring pantangi. Ngayon ay alam mo na ba kung bakit ang pang-uring pantangi ay binubuo ng dalawang pangalan? Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, maaari ka bang mag-like o kaya mag-leave ng comment sa ibaba o kaya mag-subscribe na rin para sa mga susunod nating video. Maraming salamat. Paalam!